Bago tayo matapos, ha? Ay nako, maraming salamat sa inyong mga kababayan. Hindi nyo lang alam anong ligayan dulot na ibinibigay nyo sa akin. Napapawi nyo po lahat ng pagod namin. Puyat, sakit ng katawan at kasukasuhan. Bakit po? O, ipakita mo nga, Julius, yung ginagawa sa atin ng ating mga kababayan. O, yung mga netizen na sabi, uy, bigyan nyo naman ng helmet, bigyan nyo naman ng eyeglass, protective, uh, ano. Oh, nakakatuwa naman ang mga kababayan natin. Ayan, oh. Binigay nyo po yan. Ayan po. O, gusto lang namin sa ganitong paraan man lamang mabigyan namin ng pagpapahalaga. Alam ko, uh, kayo napagastos pa, no? Napagastos pa kayo. O, para tumulong sa syudad ng Maynila, nagdo-donate pa kayo. Ayan po mga donation nyo. Ayan. Bago, ba ano yan? May pangalan ko? Palapit nga.
Binigay ng scholar niya.
Pati niya. Ba, specialize ah. Hmm. Hmm. Okay to, it's ah. Ah. Ah, sino nag-I B? Oh, Signo. Oh, nako. May pangalan pa. Oh. Nako, deadly to. Yeah. Thank you. Oh, ang nagbigay, Signo. RENZNIL Signo. Ayan, para sa akin daw. Ayan po. Signo. Ayan. Maraming salamat. Oh, yan. Thank you very much. O, itabi mo naman, Weng. Signo Custom Clothing sa España Boulevard. Two years na po ito. Sir, dati po nating scholar. Oh,
Dating scholar yan, boss.
pinag-aral ko nung araw.
Nakatapos na daw siya ng I T.
Kasi po meron po akong programa nung vice mayor ako. Yung ano, yung scholar ng bayan. Uh, college scholarship po yun. Uh, sir, dati po yung scholar sa Recto, Informatics Recto, two thousand ten. Graduate na siya ng B S Information Technology. What? Free na po siya ng Signo Custom Clothing sa Espanya. Eh dati lang walang pampaaral sa sarili niya to eh. Oh. RENZNIL Signo, I'm happy for you. Dati, pampaaral.
Kung kaisip man lang ang pamahalaan, paano niya maitatawid yung isang mahirap na pamilya. O, tingnan nyo, nakapag-aral. O ngayon, may-ari pa ng kumpanya. Hmm, ayan, Signo. Ang gusto lang nito, mag-aral, ha? O ngayon, may negosyo pa. Talagang hindi mo pwede husgahan ng tao. Eh. Minsan, ang tao, kailangan lang talaga tulay, eh. Yung makatawid siya. Sabi mo nga, tuwing, one for the book. Hmm. Ha? Yung scholar natin. Hindi pagpaaral nga, wala ito eh. Ngayon may kumpanya pa.
Dati sa akin
Talaga? Ah, talaga nung araw? Oh, good things come for those who wait. Kasi yun, nung araw, yung sinasabi ko, Weng, ito raw po si Mister Signo, nag-antay sa akin hanggang alauna ng madaling araw. Kasi nung vice mayor po ko, uh, dahil sa kakaharap ko sa pasyente nung araw. Uh, eh, total, tapos naman na ito, no? Uh, nung vice mayor pa naman ako nito. Nung araw ko kasi inaabot ako hanggang alas dos, alas tres sa madaling araw sa opisina sa dami ng pasyente. Oh, daming kinakausap kasi kinakausap kong pilit lahat eh. As many as possible. And we're trying to reach as many as possible. Oh, inaakap ko hanggat maaari akapin. O, alauna pa to nabigyan ng tulong na naging scholar natin. Ay, tiyaga ah. Hmm, ayun, two thousand ten pa. Oh. Ni walang pagpaaral. Ang galing naman. Kanina wala ito ah.
Opo, kadarating lang po.
Ha?
Dumaan lang po kanina.
Talaga?
Para inyo.
Hmm, nakakatawa naman ah. Oh, mo, ni walang pagpaaral. Ngayon may kumpanya pa. Oh, Mister Signo, oh, taga Espanya. I'm happy for you. I hope uh, someday, somehow, uh, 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 makapagbigay ka ng sapatos. Oh, do sa taong walang kakayanan bumili ng sapatos. I appreciate this. I will keep this. <clears throat> But uh, I hope you pay it forward. Yeah. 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 Yeah, galing. I'm happy for you. Congratulations. Pagpasalamat mo sa Diyos, nagtagumpay ka sa buhay. Talagang ang kahirapan hindi pwede maging hadlang at maging katwiran na makapang-api tayo ng kapwa natin mahirap. Talagang pagtama lang yung mindset mo. Ah, kita nyo yan. Anyway, balik tayo doon sa ano. Ah, medyo tinamaan lang ako ng konti. Ah, marami rin kayong full of surprises. Oh,
So you're still thinking of me, just like I know.